Kaya nga ang tao na yan. Yan o. Yung nasan yung motor ko. Ba? Sipag ng tao na yan ah. Sino kaya? <laughs> Sinong tao kaya yan? Yung nasa yung motor ko eh. Bait naman. Kung sino ka man ha. Maraming salamat ha. Nakalibre ako sa'yo. Yan, ayusin mo naman pagpunas. Yan, yan. Ayusin mo. Ayusin mo pagpunas. Alright. Sino kaya ang tao na yan, no? Hindi ko kilala eh. Kaya nasa yung motor ko mga lods. Yan, no? Sipag, oh. Oh? Oh? Ipamasko sa akin siguro yan. Siguro nag-ano yan kasi malapit ang Pasko. Nagpapa... Nagparamdam. <laughs> Shout out lang sa'yo kung sino ka. Good boy, good boy. Atin, lapitan nga natin kung sino. Kung sino yan. Lapitan nga natin, tanungin nga kung sino ang pangalan. Eh, punasan yung motor ko eh. Eh, lalong kikintab eh. Baka lalago, baka lalong pupogi eh. Ay, pala, kilala ko pala to.
Tumahimik ka.
Ay, yung motor ko mga lods, ay, punasan niya oh. Eh, lalong pupo, lalong, lalong pupogi to.
Kita kasi na mo, namumuti na. Namumuti na.
Oh, sino kaya yan? Anong pangalan mo, boss?
Ha?
Ha?
Big Bong Crisologo.
Ha? Ayusin mo ha. Araw-arawin mo ha. Ha?
Namumuti na po yung motor niya. Ano lang, gamit na lang gamit.
Araw-arawin mo ha. Malapit ang Pasko ha.
Gamit na ng gamit to.
<laughs> Sino kaya yan? Anong pangalan to? Anong pangalan mo, boss?
Ha?
I-shout out kita. Ha?
<laughs> Tumahimik nga yan.
Pangalan mo nga. Ayusin mo ha. Yung makintab na makintab ha.
Kasi ibibenta niya po sa akin to.
<laughs> Yun, ganda na mga lods. Oh. Lalong gaganda.
Oh, alam na, gamit, gamit na po ng gamit.
Lalong pupogi yung motor natin. Then, oh, JNIL MOTORIDER Vlog. Ah, di ba? Oh, ang pangalan mo?
Father Ray. Si Father Ray.
Pangalan mo nga, shout out kita.
Father Ray, di ba?
Ang pangalan mo, boss?
Ha?
Ang pangalan mo?
Ah, secret.
Ah, secret tong pangalan niya, secret. Ayaw, ayaw, ayaw niya.
Ibibenta niya na po to. Murang-mura lang.
Libre, libre to mga lods.
Kasi magdi-December na.
Kontakin niyo lang ako. Kung gusto niyo magpapakarwas o kaya ano, papakintaban yung sakyan natin ng motor, kontakin niyo lang ako ha. Kontakin niyo ako, Jenny. <laughs>